Hi guys! What's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. So for today's video guys, ay may nabili akong overripe na saging guys. Ayan. Maitim na siya guys, pero maganda pa yung laman niya guys. Matigas pa yung laman niya sa loob. So nabili ko lang to guys ng forty pesos. Ayan, gagawin ko to guys ng minatamis na saging. Ayan, dahil dahil may uh, may sago pa ako dito guys, na natira po, na, natira, <laughs> bulol ata. Ayan, may natira akong sago guys na nabili ko dati. So, ipapa ihalo ko dito sa minatamis. Dahil nag-crave na naman ako sa minatamis na saging guys. Ayan, magluluto pa ako ng ano. Ayan, anong oras na ba? So, eight twenty-one na guys, nagluluto pa lang kami ng ulam. Ayan nga pala guys yung ulam namin for today, for tonight. Ayan, ano, fried chicken. So, dahil tinamad na kami mag, ano, mag-isip ng, ng uulamin. Kaya tinamad na kami mag-isip ng ulamin, ano na lang, fried chicken na lang yung naisip namin lutuin. So, unahin ko tong ilaga guys, yung uh, sago. Unahin ko siyang laga, ilaga. Kasi matagal siyang laga, ilaga, ilagain guys. Ano ba? Bulol, bulol. <laughs> Bulol ata. Ayan, dahil matagal lagain si sago, uunahin ko siyang ilaga guys. Pag lumambot na siya ng konti, saka ko i isusunod si ano, saging. Ayan, madilim ba guys? Lobot yung ano ko, ilaw. Ayan, unahin ko tong ilaga guys. Siya, mo isa rin pinto ng C R ah. Para maliwanag yung video.
Magawa ng banana fries.
Overripe yung saging dyan. Pang ano lang siya, minatamis. Ayan, dinamihan ko na siya ng tubig guys para mabilis siyang lumambot. Ayan, tamang-tama, luto na yung kanin namin. Parang naiinggit. <laughs> Baliw. Ayan, yung fried chicken namin guys ay uh, luluto na. Ayan, lumiwanag na yung buhay natin. <laughs> Ayan, babaliktarin ko muna guys yung ano, ulam namin. Ayan, so hiwain ko na tong saging na saba na nabili ko. Para ihalo ko na lang siya mamaya sa ano, sa sago. Mahirap mag ang tagal mag-isip.
Ayan guys, so ang sarap niya guys. Ayan, may itim siya dito sa kabila pero madilaw pa dito sa gilid. Sa gilid, sa kabila pala. <laughs> Ayan. Tingnan natin guys kung maputi pa yung loob niya. Ayan, ito kasi yung masarap guys gawing ano, minatamis. Tsaka yung laman niya guys, ang ganda ng laman niya, ano, bilog na bilog. Ayan oh, busog na busog. Ang tamis pa guys. Sarap niya. Sarap kasi magluto ng minatamis ngayon. Ayan. Meron ng ano, medyo bulok pero hindi naman siya lahat bulok. Pumuputok yung ano. Pumuputok yung pritong manok ko. Wag lang sana ako maputukan. Ayan guys, so ang nipis ng balat niya guys, maganda, ang ganda ng pagkasag saging na to kasi ang nipis ng balat niya. Tingnan niyo naman guys. Tapos ang busog ng, ang taba ng saging. Matamis kasi yung ganitong saging guys eh. Kaya kahit ma-overripe siya, hindi siya ano, hindi nasisira kagad-agad yung laman niya. Ayan, ang linaw ko na. Buti na lang may nabili akong flashlight. <laughs> Ang cute ng flashlight ko guys. Di ba? Ang linaw. Mainit lang talaga dito sa ano namin. Sa kusina. Kaya na. So, ayan guys, natapos ko nang hiwain yung mga saging guys. Ayan. At kumukulo na rin yung sago natin. Lalagay ko na siya guys para maluto rin yung saging. Grabe, super sarap nito. Kulong maapaw yung sabaw. Ayan, tapos asukal na lang yung ilalagay ko dito guys. Asukal na lang yung kulang nito pag naluto to. Babawasan ko ng sabaw dahil umaapaw guys. Tingnan nyo. Grabe sa apaw. <laughs> Grabe yung pawis ko. Ayan, babawasan ko ng sabaw guys dahil sobrang dami. Sobrang dami. Sarap nito. Grabe yung pawis ko. Ayan siya guys, oh. Ang dilim kasi. Ang sarap nito talaga mamaya. Pag nagsianuhan na yung mga sago.
Ayan, lagyan ko na rin siya ng asukal guys. Para masipsip na ng saging yung ano, tamis ng asukal. Pero kunti lang ilalagay ko na asukal dito. Ayan, kunti lang ilalagay ko asukal guys kasi ayoko rin na masyadong matamis. Pangit din kasi masyadong matamis. Kasi matamis na rin yung saging natin. Natin. Ayan, masarap kasi yung ano, hindi masyadong matamis. Kunti pa. Masarap sana dito guys ilagay yung ano, yung brown sugar talaga. Kasi lang ito lang available na asukal dito sa bahay. Ano lang, wash. Wash sugar lang. Pero okay na yan, masarap pa rin yan. Kasi may sago. Masarap talaga pag may sago. Wala nang pangkape bukas. <laughs> Wala nang asukal na pangkape bukas. Ayan, so papakuluan ko muna siya guys. So maglilinis muna ako ng mga kalat. Maghugas muna ako ng mga hugasin. Umapaw na yung aking niluluto. Tingnan nyo guys. Umapaw na siya. Lilipat ko na lang siya dito guys. Ayan, nasobrahan ng dami. Yung sa kawali ko na lang niluto. Buti napansin ko. Hindi ko napansin umapaw na sa kalan. Guys, mag-experiment ako, lalagyan ko ng gatas. Bear Brand. Halayin natin. Baka sumarap lalo. Para maging creamy.
Ano? Alam laman.
Oh, wait lang, wala naman laman.
May isa, may isa nga sumisingit. Bakit marunong ka ba magsandok? Mag-wait ka lang doon. So guys, ayan na siya guys. Ayan, lumamig na nga siya guys eh. Ayan, lumamig na siya. Pero ang creamy niya guys, super sarap niya. So di ba nilagyan ko siya guys ng ano, ng isang isang pack ng ano, Bear Brand na swak. Ayan. Tapos nilagyan ko rin siya guys ng kunting asin. Hindi ko na hindi ko na binidyo kasi hindi ko alam kung magiging masarap o hindi. <laughs> Pero ang sarap niya guys, nagtatalo yung alat at saka tamis. Ayan, hindi lang siya ano, minatamis ang saging talaga. Hindi lang siya puro tamis, may konting alat siya. Kaya super sarap niya guys. Ayan, so titikman ko na siya guys. So ayan guys, kunti lang yung kakainin ko ngayon. Dahil ano na, gabi na. Diyos ko. Baka magkakabag naman ako guys. Mm. Ang sarap niya guys, sumarap siya nung nilagyan na ng, nilagyan ko ng asin. Mm. Sarap pala nilagyan ng gatas guys. Yung lasa niya hindi nakakaumay. Yung, ah, hindi lang siya puro tamis. Mm. Nakakaumay kasi yung puro tamis guys, yung sobrang tamis. Kaya naisip kong lagyan ng ano, naisip kong lagyan ng asin. Konting-konti lang na asin. Yung siguro dalawang ganyan. Mm. Masarap talaga pag may saging guys. Kain. Kain guys. <laughs> Oo nga guys. Ah. Ang sarap niya guys. Masarap siguro nito lagyan ng ano, ng ice. Para maging saba con yelo. Sarap talaga. Lalo siyang sumarap guys nung nilagyan ko talagang asin, promise. Ayan, pag nagawa, pag gumawa kayo nito guys ng minatamis na saging, lagyan nyo ng konting asin. Ewan ko kung first time ko lang gumawa, kung talagang nilalagyan talaga. Ayan, ang sarap talaga niya guys. Hindi lang siya puro as, puro tamis. Mm. Sarap. Guys, alam niyo ba kung anong oras na? Alas tres na ng madaling araw. <laughs> Nagising pa ako para mag-content lang.
Tapos na. So yun lang guys. Thank you for watching video. Maraming salamat sa mga nanood at nag nagtiyagang manood ng wala akong kwentang, uh, walang kwentang video ko. <laughs> Thank you so much po sa lahat ng nanood. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel guys, ayan, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga video. Bye! Love you all. God bless. Ingat kayo palagi. Mwah.